Kain tayo. Ulam, tinola na may tawag yan, pechay, tsaka okra. Okay, let's eat. Unang subo para sa inyo. Char. <laughs> Ayan. Tabang.
Pira, pira-pira lang yan. Ito pa rin yan, sarap yan. Pira-pira pati. Sabi daanan. Wala nang sipin-sipin.
Kaya po talaga ako pumayat kasi ito, lagi akong gulay. Araw-araw may gulay po ako. Hindi po nawawala yun. Kahit kumain ako ng tinapay na medyo sa gulay. Masarap ang isda pag ano, fresh. Kaya na pag sinabawan. Okra. Dati, di talaga ako nakain ng okra. Pero nung <laughs> nagkaroon ako ng problema sa katawan, okra is life. Okra is my favorite. Dami palang benefits dito, no?
Kalat na, ipunin natin.
Julius, pagkatapos doon sa airport ay nakatakdang dalhin sa PNP Custodial Center dito sa Camp Crame si Alice Guo kung saan siya pansamantalang idinetay. At bukas, inaasahan namang ito-turn over na siya sa Senado. Julius?
Maraming salamat, Brian Castillo. Sa kami mapakita si Sheila sa ilan ng impormasyon kung paano sila nakalabas ng bansa. Di raw tugma ang sinabi ni Sheila na dumaan sila sa Sabah sa nakatatak naman sa kanyang passport na nakapasok siya ng Kuala Lumpur, Malaysia. Nasa frontline Yan si Mean Los Baños.
Piniga ni Senator Risa Hontiveros si Sheila Guo kung paano sila nakalabas ng bansa ni dating Bamban Mayor Alice Guo. Di raw kumbinsido ang senadora na sumakay ng bangka at fishing vessel ang mga Guo para makarating ng Malaysia.
Ang hirap paniwalaan actually, tatakbo kayo, nila Alice, bilyones ang pera ninyo, pinaghahanap ng buong bansang Pilipinas.
Apektado na ang kabuhayan ng mga taga Nueva Ecija dahil sa nagdaang Bagyong Enteng. Higit 100 kubo ang tinangay ng tubig sa isang sikat na pasyalan sa probinsya. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Valdez. Nalubog sa tubig ang mga kubong ito sa Barangay Calabasa, Gabaldon, Nueva Ecija noong Lunes, kasabay ng hagupit ng Bagyong Enteng.
Masarap kumain sa maulan pag may mga sabaw. Masarap humigop.
Isa-isang inanod ang mga kubo. Ganito rin ang sinapit ng mga kubo sa Ilog Bato Ferry sa bayan ng Marami sa mga ito ang nabuwag at nagkasira-sira na matapos din tangayin ng tubig.
Ubos na.
Isa sa mga may-ari niyan si Jesslyn.
Hindi po kasi namin, sir, inaasahan yung biglang dating po ng tubig. Tapos, so, gusto lang po namin na bigla ang dating. Pero hindi po kami nakuha, mga hindi lang po.
Dinarayo pa naman daw ng mga turista itong Ilog Bato Ferry.
Mga cottage nira.
Ng mga residente.
Diri balay.
Kuhanan ng income po namin, pambaon po ng mga bata. Tapos po, eh, ganyan na nga po nangyari.